Ilang mga barangay sa bayan ng Tubigon sa Bohol, unti-unti na raw lumulubog dahil umano sa pagtaas ng level ng tubig sa dagat. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, blueangel TV, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin ang subscribe button at yon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Narito ang kwento. Ilang mga barangay sa bayan ng Tubigon sa Bohol, unti-unti na raw lumulubog dahil umano sa pagtaas ng level ng tubig sa dagat. Narito ang kwento ni Mirasol, isa siyang residente sa Tubigon, Bohol. Narito ang kanyang kwento. Bata pa lang po ako, dito na kami nakatira. Yung bahay namin, araw-araw mahirap na. Kasi kahit mataas ang higaan namin, naaabot pa rin ng dagat. Kaya hindi na muna kami natutulog. Kapag umabot yung dagat sa higaan, kakargahin na lang namin yung mga bata. Ang sabi, ang isla na ito, mawawala na raw. Kinakabahan kami. Nandito na kasi yung hanap buhay namin. Kapag lumipat kami, mawawala yun. Narito naman ang kwento ni Teacher Manilyn, ating pakinggan. Mahigit isang taon na akong nagtuturo dito. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Dahil sa high tide, wala na talaga kaming gamit sa ibaba. Nakakaawa yung mga bata. Kasi yung baon din nila hindi sapat. Kaya ako nagbigay ng mga notebook, ballpen, lapis at saka pati snack kung mayroon akong extra. Yung iba hindi nakakakain. Kaya sinasabi ko sa mga bata na magtodo ingat kami. Kasi kapag nahulog sa tubig yung mga gamit, hindi na namin mapapakinabangan. Pag ganito ang sitwasyon, talagang nadidistract yung mga bata, hindi na nakikinig. Kahit mahirap yung kalagayan ng mga bata, sana hindi sila tumigil sa pag-aaral.
Ano ang ginagawang paghahanda ng mga residente rito kung sakaling tuluyan ng mabura ang kanilang isla sa mapa dahil sa banta ng nagbabagong klima? Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa KMJS Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa GMA, May 12, 2024. At kung bago ka rito mga netizen, anyayahan muna kitang pindutin ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. Iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Subscribe na!